Welcome development para sa isang abogado ang muling pagsasagawa ng investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee hinggil sa anomalya sa flood control projects kung saan inanunsyo ni Senator Ping Lacson na iimbitahan sa pagdinig si dating House Speaker Martin Romualdez at labing pito pang mambabatas sa Kamara. Narito ang balita.
That is a welcome development. So titignan natin kung sino yung dadalo at sino yung hindi dadalo. Kasi hindi pa naman subpoena yan eh. Uh, invitation yan.
Yan ang reaksyon ni Attorney J V Hinlo sa hakbang ng Senate Blue Ribbon Committee na imbitahan si dating House Speaker Martin Romualdez, Congressman Eric Go Yap ng Benguet, at labing pitong mambabatas mula sa Kamara kaugnay sa investigasyon hinggil sa anomalya sa flood control projects. Muling magsasagawa ng pagdinig ang komite sa Nobyembre katorse sa pangunguna pa rin ni Senator Ping Lacson. Kasama rin sa iimbitahan si dating Congressman Zaldy Co na kasalukuyang nasa ibang bansa. Papayagan siyang makadalo sa pagdinig via Zoom, ngunit may kondisyon na kailangan nitong pumunta sa Philippine Embassy para maging valid ang kanyang testimonya. Sa kabila naman ng magandang hakbang ng komite, tanong ni Attorney Hinlo.
For example, hindi dadalo yung isang uh, congressman, anong gagawin ng Senate? Kasi once they they, they break the interparliamentary courtesy, gaganti rin yan ng House of Representatives. Baka imbitahin rin yung mga senador sa investigasyon ng House. Uh, yan yung abangan natin kung meron ng, uh, let's say, tapang ang uh, Senate Blue Ribbon Committee na banggain yung tradisyon ng interparliamentary courtesy.
Mahalaga naman anyang matugunan ang panawagan ng nakararaming Pilipino na mapanagot ang mga nasa likod ng mga palpak at ghost flood control projects. Una nang ikinadismaya ng nakararami ang bilyong-bilyong pisong ninakaw sa kaban ng bayan at galit sa nararanasan ngayong mga matinding pagbaha sa iba't ibang bahagi ng bansa sa kabila ng pagmamalaki ng administrasyon na maraming flood control projects ang naipatayo. Sa pagpapatuloy ng investigasyon ng Senado, inaasahang magiging kritikal ang pagtukoy kung sino ang dapat managot sa umunoy sistematikong korupsyon sa mga naturang proyekto. Ito si Jane Codnita, inyong citizen correspondent, nag-uulat para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.